Okay lang, Kuya Rab, na postpone ang biyahe. Be practical tayo, important malapit. Yes po. Maganda rin po, may mga ano rin siya, advantages kasi makakasama ni Viancy yung family niya. And kahit tayo, pwede nating makapag-ribbon cutting tayo, no? Sana target natin mga 20, December 23, no? Natapos yung bahay bago magpasko. Mas maganda, mas maagap, no? Kaya, Dr. Love, kung nanonood ka, <laughs> ang sabi ni Super Mac, yung pintura at overall na, no? Lahat na. So, pag napinturahan yun, halos tapos na po siya. No? Kasi kasama doon yung skim coating. Di ko alam kung kasama doon yung tawag dyan, waterproofing. Di ko alam kung kasama yun. Pero 240,000. Doc Love, yun yung sabi, di ba? Sabi mo, sabihin ko lang sa'yo kung magkano. <laughs> Asan ka ba, Doc? So, dapat maano na yon, dapat masimulan na kasi hinahabol nga natin yung sana kaya talaga. Kahit ano lang, yung pwede na siyang malipatan, ano? Kahit di pa 100%, kahit mga 80%. Kasi para maging malapit na. Saka yung, kasi minsan pag Pasko, minsan maulan, maulan pa. No? Yehey, waiting po sa ribbon cutting. Ayan. Ay, oo nga, no? EDCY sa Hong Kong mag-Valentine's. Oo nga, no? Di ko naisip yun. <laughs> Di ko naisip na tatapat ng Valentine's Day yun. Tahimik at sobrang bait ni Super Andoy. Sobrang deserve niya ang bagong motor. Yes. Salamat po. So habang nagkukwentuhan tayo, kukunti-kuntiin ko na, no? Yung top 20 para naman di kayo maboard. Ayan. Alright. Ay, Tita Ping Provido, thank you so much po kasi ayan, good news. Kasi nagdagdag na naman po siya para sa pabahay ni Viancy. No? Pero abangan nyo na lang po sa vlog natin, doon ko po i-announce yung full details. So habang nanonood kayo, ano sa atin pa konti-konti. So ang top 20 Kalingap Reactor with 320,453 total views in November, in the month of November. Si Kuya Potpot Vlog. Ayan, siya po yung top 20, Kuya Potpot Vlog. Eden, kailan mo pabahayan? Abangan niyo po yung update dyan kasi meron po kaming update, mga kalingap. May update po kami dyan kay Eden.
Ang ganda ni Jack, siguro girl baby niya. Ay, grabe. Sana nga po. Pero si Jack po ay palagi man yan maganda sa paningin ko. <laughs> Kaya nga po, na-love at first sight ako sa kanya eh. <laughs> Yahoo! Wow, Mamping for video. Mr. J, the PWD shoutout. Guys, invited kayo. Kalinga partners, invited po kayo, no? Kalingap beneficiaries. Lahat po, invited sa Kalingap Ball and Thanksgiving Party. Ayan. Actually, ano rin siya eh. Parang anniversary na rin siya. Kaya tinawag na Kalingap Ball and Thanksgiving. Anniversary na rin po siya. Siguro mga fourth anniversary. Kasi yung iba di namin sineselebrate. Di ba nakaraan nag-celebrate tayo, pero ngayon fourth anniversary ng Kalingap. Tanong, anong susuotin sa Kalingap Ball? For me, ano lang, medyo formal siya, no? Semi-formal na may touch of Christmas. Yan po yung theme natin, ano? Semi-formal na may touch of holiday. No? Kahit hindi na Christmas kasi baka hindi umattend yung mga INC natin. Ay, kahit mga INC po, punta po kayo kasi hindi naman siya Christmas party. <laughs> Thanksgiving party siya. Yun na lang, para ano, baka di pumunta si Eds ay. Eds, punta ka Eds. <laughs> Thanksgiving party siya. So yun, medyo ano siya, semi-formal na may touch of yun, holiday season, ganyan. Yun na lang po. So, paghanda nyo na po yan. And, nire-require ko ang Kalingap Angels na mag-intermission number. Saka, yan, K-Boys. Yan, ang grupo ni Insan Roel. Mag-ano rin kayo. Kuya Brooks, grupo ni Kuya Brooks. Yan, mag-intermission number din kayo. Si Joy, pupuntahan si Joy. Di yan Christmas party, ano yan, Kalingap Ball and Thanksgiving, no? Papasasalamat natin, di ba? Kaya tinawag kong Kalingap Ball and Thanksgiving Party. Actually, ano siya, parang anniversary na rin siya ng Kalingap. Duet mga love team. Ay, grabe naman. Mag-intermission kayo kasi magbibigay din kami ng papremyo sa best in intermission number. No? Best in intermission number. Mapasayaw man, mapakanta, kahit ano.
Kalingap Angels, practice na kayo. Opo. Kasi sabi rin ni Kuya Bal, no, magsayaw daw. Eh, siyempre, dapat magkatuwaan tayo. Siyempre, may games din. At ang host natin, walang iba kundi si Boss Alvin. Sa part 2 naman, di ko alam, basta may part 1, part 2 siya. Pero siyempre sa mga awarding, dapat yung talagang legit na host ang kunin natin. Kasi awarding yan eh, medyo formal yan. So sa part 2, kahit Team Kalingap na yan, kahit kung ano-ano nang gawin <laughs> natin dyan. Love to see you, Kalingap Angels Intermission, Kalingap Rab, bawat love team. Pwede, no? <laughs> K-Boys versus K-Angels Dance. Ay, grabe naman. Paper dance ulit. Iba naman, grabe. Magsasawa ng viewers natin, puro tayo paper dance. Love team, kakanta. Yun, pwede, pwede. Pwedeng sumayaw, di ba? Ihiwalay ang Kalingap Angels Batch 1 and 2. Oy! Maganda yan, maganda. Batch 1 and 2, yan, mag-intermission number kayo, pwede kayong sumayaw, no? Mas maganda. Okay yan, okay. Sana baby girl na Kuya Rab, ang Ong Fam baby. Uy, grabe, idol ko yan, sina Sir Gio Ong. Grabe, baby girl sila. Sana kami rin. Pag lalaki yan, grabe, puro lalaki na kami. Tatlong lalaki. <laughs> Si Jemel, di ba? Pero ano, kahit ano, basta healthy, no? Pero prayer ko talaga, syempre, babae. Gusto ko yung makaranas ng magkaroon ng baby girl.